Good morning, guys! Maglalagay kami ngayon ni Rayven ng clip ring. Kasi balak namin i-double ring si Falcon. Ayan. May isa na siyang singseng, personal ring namin yan. Ginawa ko. Made of rubber.
Hindi ko
Ayan na si Rayven. Lalagyan niya na ng singsing yung kalapati niya, si Falcon. Mura lang bili namin dyan, 80 pesos, 100 pieces sa Shopee. Ayan, medyo nahihirapan pa siya maglagay dyan, no? Malikot kasi. Kulay violet ang nilagay niya. Ayan, no?
Meron siyang
Naka-violet na singsing.
Hindi pwede po.
Made of plastic yan, yung ano yan. Para kahit dumapo siya sa poste, hindi siya makukuryente kasi plastic.
Wala na pa.
Yun lang, guys.
Guys, if you like my video, please like, share, and subscribe. Kalapangit Loft TV.